Yo, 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 shout out Water Breds.
So what's up guys? Pupunta tayo ng Kawit, Cavite. Um, daan tayo ng coastal. Tapos dun sa unang toll gate, antayin natin sila boss natin. Kasi yung lakad natin today, work related. Biyahe mode ulit. First time kong madaan dito sa exit ng Cavite na to. Grabe traffic oh. Alright, so first time natin magmamotor dito. Very nice. Tapos later sa Cavitex din. First time din natin. Grabe, sobrang traffic. Normal ba yan? Sa weekdays dito? Grabe oh. So guys, paload tayo ng R F I D.
Paano yun, sir? Para hindi tumakbo.
Ha?
Para hindi mag-throttle.
Pare, ano, handbrake?
Ayos. Magkano, sir?
five hundred? Alright, ganun lang kadali. Papaload kayo? Papaload kayo? Um, oh, grabe na nga. So, iwan na naman tayo mamaya, oh. Ito yung M T oh nine, ganda. So, syempre guys, bago tayo bumasi, connect muna tayo ng comms.
Alright.
Hello.
Hello, boss.
Likod, likod na ako, William.
Sige.
Ano?
Sino may waste? Ikaw, boss.
Ako.
Okay.
Paano ba nakikita yun pag medyo ano na, manipis? Hindi.
Ye- yes, merong ano eh, tire ano, ah, tire indicator, yung mga gulong. Pagka lumapat na yon, palitin na, boss.
Ah.
We are free code. Ay, alam pa ng drone, alam pa ng drone. <laughs> Master, pap, tatabi ako sa'yo. Ikaw naman.
Gawa ka na ako.
Yeah, yeah, yeah. Dito ako sa kanan mo.
Eh, di ikaw sa pinaka-right. Tapos
Ako lagi sa right.
group picture, gano'n.
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, pag ganyan.
One, two, three.
Yay! <laughs>
Ah, takbo pogi lang.
Chill lang, chill.
Unahan mo yung tra- yung ano, container.
Flyby ka, boss. Flyby ka. Okay, boss. Flyby. Oh, ta eh, sakit sa tenga. <laughs> Ma Master, ikaw naman.
Ayoko. Nakakatakot pa eh.
Ayan si Master.
Lakas ng ano eh.
Wow, good. Sakit sa tenga. <laughs>
Ang lakas nung hangin.
Iwan pati pamilya. Ayan, ayan, Master. Ayan, ganda nga. Gang, gang sign ka. Gang, gang sign sa three sixty. <laughs> Eh, parang mas crispy yung tunog ng M T O na yun, ano?
Ito, gusto mo? Tumag
Oh, <laughs> sabi, ano yun? Launch control ba tawag doon?
Oo.
<laughs> Puta, enang yan.
Ayos ba?
Ang galing nun ah. Oh, puta.
Oo.
Yung M T oh nine parang bruskong brusko yung dati nga eh, no?
Oo.
Third pa ako.
Hmm?
Oh, yeah. Geng, geng. Yan po, hirap na hirap na humabol ang exciting four hundred. Alright guys, nandito na kami. So syempre, bawal natin pakita kung ano yung meron sa loob. Yun, dumulas pa ako. Alright, tapos na.
Bali ka lang eh, kapitan yung kasama eh.
Okay.
<laughs> Huli tayo dyan eh. <laughs>
Tatlo pa eka kayo dyan eh. Oh.
Puta, parang ano naman yun, Lipano.
<laughs> Hindi, nakapangasawa kasi ng Ilocano kaya gano'n. <laughs> So syempre guys, bago matapos ang video, naka Freedconn F X kami lahat. Eh, exit na ako dyan.
Sige, ingat.
Yeah boss, mga boss, bye bye.